So ngayong umaga is uh, mag-aabang tayo ng training natin kagabi, no, sa B B C M crate loading. Oh, nabagsak na yung ano. Papakain muna tayo ng breeder. So mga kalipad, dito ay uh, so last two laps na ng ano. So last two training na ng uh, summer race is derby na. So ayan yung mga naiwan. Karamihan dito is yung mga pang norte. Yan, mga panlalaban naman natin ng norte sa susunod. So ayan, medyo umaraw na ng bahagya, no? Pero hindi siya mainit. So dahil mag-uulan na, tingin ko lapit na tayo magtagulan. Medyo mahirap ang karera nitong panahon ng summer race na to. So ayun mga kalipad, magbibigay muna tayo ng uh, feeds dito sa mga youngster natin, no? Yan, no? So susubuan din natin sila ng mga vitamins. So ayan, pwede na singsingan pala to. So ayan, dala-dala na natin yung uh, vitamins na ibibigay natin sa mga inakay. Subuan muna natin sila. So mga kalipad, magsusubo na tayo ng uh, yan, everyday maintenance nila, no? Na mga vitamins nila. Ito yung uh, everyday na binibigay natin sa kanila.
So para paglaki ng mga inakay natin is hindi sila masyadong, no, sakitin or madaling tamaan ng uh, sakit. So alam naman natin sa panahon ngayon, no? So pabago-bago ang uh, panahon natin. Kaya kailangan yung mga inakay natin is medyo matibay. <laughs> Ah? Saan? Saan ba ba? Wala na naman, dalawa? Baklasan mo na, pre. Baklasin mo. Palitan na lang natin ng ano, babae. Oo.